In behalf of all the ministers, the officers, and the brethren, especially in the Christian Family Organizations here in the Ecclesiastical District of CAMANAVA, we would like to send our warmest birthday greetings to our beloved brother, Brother Angelo Eraño Manalo, the coordinator of the Christian Family Organizations.
Nagpapasalamat kami ng maraming marami sa inyo dahil po sa walang kapagurang paggabay sa mga kapisanang pangsambahayan ng Iglesia ni Cristo, na ang resulta nito'y iba yung kasiglahan sa mga paglilingkod at mga pagsamba sa Diyos ng bawat sambahayang Iglesia ni Cristo. Kaya kami po dito sa distrito ng CAMANAVA, mananatiling naninindigan na makikipagkaisa sa lahat ng mga aktibidad ng mga kapisanang pangsambahayan. Kami pong mga ministro at mga manggagawa at ng lahat ng mga may tungkulin sa kapisanang pangsambahayan ay aakayin po namin ang lahat ng mga kapatid tungo sa ibayong kasiglahan ng mga paglilingkod at pagsamba sa ating Panginoon Diyos. Muli po, kami po ay bumabati ng isang maligayang kaarawan po, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo. Mahal na mahal po namin kayo.
Once long ago, the Word was conceived. Salvation was planned for those who believe. So God had chosen His people to glorify.